Hello, pare. Hindi ko pa rin makita si Isa eh. Baka naman makikita mo, pare. Pasabihan na lang naman ako. O kaya text niyo ako. Okay, sige.
Sweetheart!
Oh, bakit?
Tingin naman pang pabotox, tsaka pang pabalayage.
Magkano ba yon?
Mm, five thousand.
five thousand?
Hmm.
Sige, gagawan ko ng paraan. Mag-overtime na lang ako sa trabaho ko.
Sige ah, promise mo yun ah.
Okay, sige, sige.
Bye! Uto, uto.
May hanap po kayo ni Ninang sa baba.
Ah, okay, Bunso. Sige, lalabasin ko yung ninang mo. Oh, Bes, akyat ka muna. Di naman ako umaalis eh. Ano bang sadya?
Bessie, I need your help.
Bakit? Ano naman bang sadya?
Kasi naman, may date kami ni Johan.
Tapos?
Eh, alam mo na yun.
Basta naman. Di ba sabi mo last week titigilan mo na?
Ano kasi, Bes? Sige na, last na to. Tsaka nakita mo naman yung itsura ng asawa ko sa itsura ni Johan. No?
Ako kasi natatakot sa pinaggagawa mo eh.
Last na to. Sige na.
Ano naman sasabihin ko doon?
Hmm, sabihin mo na lang na ano, may inuutos ka sa akin or ikaw nang bahala.
Siguro di mo lang hindi ako sasabit ha. Naku.
Oo naman, Bes. Thank you. Alam ko naman, love na love mo ako eh.
Naku. Sabi ko sa'yo, tigilan mo yun. Last na yan ha. Last na yan.
Mm-mm. Sige, promise na.
Hmm. Naku. Nakakainis ka talaga eh.
Tagal naman ni Isa. Ano ba yan? Anong oras na? Oh, nandiyan ka na pala.
Kanina ka pa?
Kanina pa. Kung alam mo lang, alam mo ba napakainit ang panahon ngayon?
Sorry na. Kasi dinaanan ko pa si Beshi eh, para pagtakpan tayo.
Hindi ba tayo bubuking?
Ano ka ba? Nakailang labas na nga tayo. Wala pa rin alam yun. Savior kayo. Huwag kang mag-alala.
Paano nga pala yung pera? Al-
Hmm, Nasabi ko na sa kanya kanina, so bukas sure na yun. Mag-overtime daw siya sa work eh. Gusto mo, hatid mo ako mamaya.
Siguraduhin mo lang na may pera ka, ha? Alam mo naman wala akong pang-ambag.
Ano naman, sure na yun. Tara na, hindi pa ba tayo alis?
Saan ba tayo pupunta ngayon?
Alam mo na yun. Dating place, tara na!
May pera ka ba dyan?
Hmm, meron pa naman ako ditong konti. Sige na. One week na rin tayong hindi nagpapangita, ha?
Hindi ka lang maganda eh.
Ano naman love na love mo ko? Dali na.
Tara.
Oh, hi.
Sweetheart! Nandito ka na!
Ano, kumusta?
Okay lang naman. Kanina pa kita hinihintay.
Oh, kailangan mo na ba?
Mm-mm, para bukas. Para maaga ako kasi parang aabutin yun ng maghapon siguro.
Para...
Kasi dalawang ano yun eh.
Oh, sige, okay lang. Basta importante maibigay ko sa'yo yun. Yung hinihiling mo.
Thank you, sweetheart.
Okay.
Ang sweet-sweet mo talaga.
Oo naman, siyempre. Para sa'yo.
Thank you.
Okay. Pahinga muna ako.
Tara, pasok na tayo.
Mare? Opo, mare.
Oh, bakit pare?
Ah, hinahanap ko yung kaibigan mo. Baka nakapagawi dito.
O, upo ka muna. Bakit ba? Ano ba nangyari?
Hinahanap ko kasi si Isa.
O di ba ang alam ko nagpa-parlor siya?
Yun na nga eh. Eh, ang tagal na eh. Dalawang araw na eh.
Kasi pare talagang matagal yun eh. Inaabot pa nga minsan three days.
Nag-aalala lang ako talaga, Mare. Hindi ko alam kung saan ko hahanapin.
Pinuntahan mo ba sa parlor?
Sarado naman din.
Ay siya, eh baka naman sa ibang parlor nagpagawa yun.
Ayun na nga eh. Kung sa iba man, dapat sinabi niya kung saan. Katulad niya, nag-aalala na ako sa kanya. Hindi ko alam kung saan siya pupuntahan.
Tinawagan mo ba?
Hindi naman sumasagot, Mare.
Eh sige, mamaya, tatry kong makontak tapos i-chat na lang kita.
Okay, sige, salamat. Salamat, Mare, marami. Una na ako.
Oo, sige, sige. Diyos ko, ano ba itong ginawa ni Isa? Tuloy ang nag-aalala ay sa ginagawa niya eh.
Hello, pare. Hindi ko pa rin makita si Isa eh. Baka naman makikita mo, pare. Pasabihan na lang naman ako. O kaya text niyo ako. Okay, sige. Salamat, pare.
Uy pare, ba't parang pagod na pagod ka?
Kasi nahanap ko si Isa eh.
Hindi mo pa rin ba nakikita?
Hindi eh. Pare, hindi ko na alam ang gagawin ko sa best friend mo. Lahat naman ng gusto, binibigay ko. Ayun, pag nabibigyan ko naman, lalo nawawala. Lagi ako naghahanap. Hindi naman ako siguro nagkukulang. Katulad ngayon, pagod na pagod ako kakahanap. Hindi ko makita, dalawang araw na. Baka naman, Mare, pwede mo akong tulungan.
Ano ba to?
Tulungan mo naman ako, Mare. Mahanap si Isa.
Ah, sa totoo lang kasi, J M, pinakausapan kasi ako ni Isa eh, na kung sakaling hahanapin mo siya, kung pwede pagtakpan ko sa'yo. Kasi sa totoo lang ngayon, may kasama kasi siya eh.
Ano ba naman yun?
Pinagsabihan ko naman kasi siya na kung pwede tigilan niya na, na sumama sa lalaking yun. Ang problema, ang tigas kasi din ng ulo ng asawa mo eh. Lagi ko naman siyang sinasabihan. Kaso gusto talaga niya yun eh. Hindi ko rin alam kung paano bang pagpapaliwanag o pangangaral ang gagawin ko sa kanya para pakinggan niya ako. Hindi naman sa gusto kitang pagtaguan sa ginagawa niya, pero syempre kaibigan ko din siya. Alam ko din naman kasi kung gaano mo siya kamahal eh, kaya pinagtatakpan ko pa rin kahit alam kong mali. Sorry. Iyaan mo at kakausapin ko ulit si Isa. Sinabihan ko naman kasi siya na natigilan niya na eh. Ang problema, laging sabi niya sa akin, promise. Promise. Uy! J M! Uy! Uy! Tulong!
Hello, Bes.
Babe. Ano? Sino ba yung kausap mo? Ano? Umimik ka.
Babe, kailangan ko nang umalis. Yung asawa ko kasi na-stroke.
Ano?
Sorry, babe. Puntahan ko muna yung asawa ko. Hmm, dahan-dahan lang. Kaya mo pa ba? Huwag ka muna dyan. Buti na lang, sweetheart. Maaga tayong pinalabas ng doktor. Siya nga pala, sweetheart. Gusto ko sanang mag-sorry sa'yo sa lahat ng mga ginawa ko. Hindi ko man lang napansin yung mga sacrifices mo para sa akin. Tapos, nagawa pa kitang lokohin. Nagsinungaling ako sa'yo. Sorry kung hindi ko napansin yung lahat ng effort na ginawa mo para sa akin. Sorry. Sorry din kasi puro sarili ko lang yung iniisip ko. Tapos, ilang araw bago pa kita napuntahan sa ospital. Gusto ko sana, sweetheart, na gusto ko sana na magsimula sana ulit tayo. Kung ano man yung nagawa ko noon, sana ibaon na lang natin sa limot. Pangako ko sa'yo, hindi ko na uulitin yun. Magtitino na ako. Magpapaka-material wife na ako. Hindi, hindi na kita lolokohin.